Good morning po mga boss, si Ric Hard po ito ng R M C Genuine Parts. Meron po tayong unit dito, no? X R M Motard one two five carb type from Taytay Rizal pa po ito. So ang issue po ng kang, yung kanyang unit ay ito po. Ayan po, no, napakakapal na usok at nagbabawas ng langis. Dami na po na nating papalitan dyan ngayon yung kanyang seat cover at yung kanyang mga fairings. So, uh, sa kanyang engine parts naman po, ito ang ating mga gagamitin. All genuine po yan and all standard parts po. Ayan po, two pieces valve seal. Ito po ang kanyang piston ring. Ito po ang kanyang piston. So kasama na po yung top gasket, base gasket at ang kanyang cylinder block. So all in po ng parts namin is three thousand six hundred pesos po, no? Plus additional five hundred po yan sa labor, no? And if interested po kayo, message na lang po kayo sa aming page. Maraming salamat po mga boss.